Panukalang pagpapabuti sa mental health services sa bansa, lusot na sa komite ng Kamara. Naritong NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Aprobado na sa House Committee on Health ang mga consolidation bills na nagsusulong para mapabuti ang mental health services sa bansa. Ayon kay House Deputy Majority Leader at Mandaluyong City Representative Neptali Gonzales the Second, may akda ng House Bill four two nine. Sa oras na maisabatas ito, magtatayo ng mental health centers sa bawat lalawigan at rehiyon. Magkakaroon din ng mental health consultation desks at hotlines. Bukod pa rito, isasama rin sa PhilHealth coverage ang kapansanan sa pag-iisip. Kaugnay nito, ikinalulungkot ni Representative Gonzales ang dumaraming bilang ng kabataan na naapektuhan ng mental health problems dahil sa kakulangan ng suporta at pagtugon sa naturang karamdaman na nagiging dahilan ng suicide. Nabatid na ang suicide ang ikaapat na dahilan ng pagkasawi ng mga nasa edad fifteen hanggang nineteen. Ngunit sa kabila nito, kakaunti lamang ang mga ospital na may psychiatric facilities at karamihan pa sa mga ito ay nasa urban areas lamang. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.